Sila karon guys no Lunes, si Panda is present. So happy kay ko kay na si Panda. Kay buhi pa di si Panda. Sure ko na na siya tag-iya. Then si Black and White, si Yumi, si Gray, berting kaon na nila guys. So yun na nang ilapok kay guys, ulan man kay ron guys, uy nga Lunes. Na, sige pangaon mo, gigutom na jud na sila. Thanks God, so nakapakaon na pud ta og homeless cats no. Sis, tawagon na nako. Yumi! Gray! Manugat kaya to kay Black and White. Ay, daro, nanugat pa jud ay sorry, sorry, sorry. Ulan man no. Oh, nanugat jud ang mga ang mga alaga ay. Nakalimot na pud ko tiguang na jud ko Gray. Wa na ko nadala ang imong tambal. Sorry. Tiguang na jud ay ko. Sana may oh, dali, dali, dali. Asa si Panda? Wala si Panda. Hi Yumi, hi Black. Hoy, wala na si Panda? Panda! Ha? <laughs> Si Panda is present. Hello. Oh, good morning. Where have you been for a long time? Hmm, galing. Kumusta? Asa wala lagi kita nimo? Good morning, Panda. Oh, pakaunan ta mo ha. Oh, sige na. Oh, nag-ready na dito. Nakatulog dito na pagkaunan, guys. Pakaunan ta mo. Thank you, Panda. Kay present ka. Balag bully ka. So, the bully Panda is present, guys. Oh, today. Monday, June twenty-three, twenty twenty-five. Kaon sa na sila. Ulan-ulan. Wait lang, ha. Dali. So, guys, ako siyang iugasan lang pagkaunan, guys. But Panda, happy ko kay na si Panda. Bahalag bully ni siya. Basta naa si Panda. Mm, wait sa dira mo ka Panda. Dili mag-away. Mm. Ana, ready na to daan. Panda, are you okay? Oh, are you okay? Ayaw gaway si Gray ha, kay bulingit na na si Gray. Dapat yun ay kagid, ikaw wala. Wait. Dali na, dali na. Ikaw na. Dali. Oh, si Panda nag-behave lang si Panda. <laughs> Gagi-agian lang. Panda Kikoy, gagi-agian lang kanila Panda Kikoy. Ang dali, kaon na. Ayan na guys, nakakaon na sila karon guys no Lunes. Si Panda is present. So happy kay ko kay na si Panda. Kay buhi pa di si Panda. Sure ko na na siya tag-iya. Then si Black and White, si Yumi, si Gray, perting kaon na nila guys. So yun na nang ilapok kay guys, ulan man kay ron guys, uy nga Lunes. Na, sige pangaon mo, gigutom na jud na sila. Thanks God, so nakapakaon na pud ta og homeless cats no. Luoy kaayo sila kung di pakaunan. So guys, today is Monday guys, June twenty-three, twenty twenty-five. So yan, si Panda guys is present. Alipay kay ko, na surprise ko na siya. Nagapatong na siya dito sa lingkuran katong ginapatungan ni Lolo Cat. Nakalit na siya abot. So I'm so sure na ani siya tag-iya guys no. So may may owner ito or wala po ko sure ba six three nga laagan or naa siya owner mo laag lang siya diri. Kung kay kung naa siya mga naibugan ng mga babae.
So ito si Kuan guys, si black and white, kaon si Yumi and Gray. So isugat sila pinakalit na ako guys no, bisag ulan. Ako yan ang i-post niya unyang gabi sa ilang video. So inaana guys, so happy kay ko kay na si Panda. Kay bisag bully siya, magulo na pud ang mundo karon kay ulan. Bully siya is ang importante is makapakaon gapunta nila kay nature mo mag-away-away. So inana. So mag-away-away man guys, mag-away man gani ang mga tao guys no. So inana para magkaroon tayo ng balanse sa atong panghuna-huna or balanse unsay tama unsay mali. Naa gyud nay bully, naa gyud dautan para makat-on ta unsaon nato pagtagad, i-treat sila nga pantay bisag bully sila. Kabalo ta mo adjust di ay kung dapat bang padayunan ang pagkabully nila o dapat i-control ano. So yun guys, amot na itong pag-istorya. Bye! Thanks for watching. Hi! Black and white! Kagwapa. <laughs> Hi, Gray! Dali pa kaunon na tamo. Ay, gutom na ka? Are you hungry? Asa si Yumi? Yumi! Ay, oh, dali. Dali, dali. Ay, ang nagsuot man ni sila, oh. Like, ipa.